Halos dalawampu't siyam na libong Basileños ang nakabenepisyo sa isinasagawang Raayat Day ng Basilan Provincial Government sa unang isang daang araw sa pamumuno ni Governor Mujiv Hataman. Ang kwentong serbisyo publiko mula kay Naphtali Velarde.
Sa unang isang daang araw sa panunungkulan ni Governor Mujiv Hataman sa lalawigan ng Basilan, apat na munisipyo na ang tinungo nito kung saan isinagawa ang Raayat Day at twenty-eight thousand nine hundred sixty-two beneficiaries na ang naka-avail ng iba't ibang basic services. Ito ang isa sa mga laman ng talumpati sa Governor's Report na isinagawa ngayong araw. Ang Raayat Day ay programa na dinisenyo para mailapit ang serbisyo ng gobyerno sa taong bayan mula sa medical at dental assistance, civil registration at livelihood support na direktang inihahatid sa mga liblib na lugar sa lalawigan.
Sa unang isang daang araw ng aking paninilbihan, hit the ground running agad tayo. Lumipas na ang isang daang araw na iyon. Nandito ako ngayon para iulat. Humarap ako sa inyo, kinausap kayo, tumapak sa mga kalsadang tinatapakan nyo. Nakinig ako at inunawa ang Basileño. Sa unang isang daang araw ng aking paninilbihan, hindi tayo nag-atubili. Hindi tayo nagpatumpik-tumpik. Kumaripas tayo agad tungo sa mas matibay, mas responsive, mas may ating Basilan.
Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.